Hello mga kadilbok. <laughs> Ayan, at ngayon ay grabe ang ulan sa labas. Kaya pinalabas ko itong mga aso dito sa garahe para makagalaw sila ng maayos, makapaglaro. Pero kanina pa naman sila. Kaya it's time to clean this uh, <laughs> garage. At mag-ano tayo ng sabon. Oops, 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 oops. Pasok na kayo ha. Inside na ha. Ayan oh, isang sabi ko lang na inside eh. Ayun, pumasok na sila. Ayun, nandoon. Oops! I said inside na. Inside na, inside na. Kasi maglilinis na tayo ng may mga ihi eh, at saka poops. <laughs> Ayan. So, Clorox ang ating nilagay. Yung ano, sabon na may Clorox, yung may kulay. <laughs> Kaya, yan. Mag-ano tayo? Linis-linis. Habang may ulan para tamang itong tubig uh, na ano dito sa garahe, babaha lang sa kalsada. So kailangan natin ibuhos. Oh. Babanlawan naman natin ito mamaya. Grabe ang ulan sa baba, ah, sa labas. You know, grabe ang ulan sa labas. Ini-steady ko na lang itong camera para hindi na tayo mag... Mahalaga ay tayo'y naglilinis ng ating... So, ayun. Minsan lang tayo maglinis ng garahe. So, maraming na naliligo sa daan, ah, sa kalsada kasi nabasa na rin yung mga estudyanteng naglalakad. Diretso paligo sila. Malakas ang ulan ngayon eh.
Ha. Gusto niyo ipakita ko yung ano sa labas. Ayan. Nasaan na yung... Hindi, hindi makita. Pero malakas ang ulan. Yan. Ayun sila. Medyo humihina na rin. Baha. <laughs> Ayan. Continuous natin yung paglinis at bumabaha na rin yung nilagay kong uh, ano. Kasi medyo slanting itong garahe. So habang dito pa. Ayan, ngayon lang na naman tayo makakapag-upload update sa ating YouTube. So, thank you sa mga nanonood pa rin ng aking videos. At least may ano tayo. Meron tayong documentary or memories. Ah, ah, sakit sa baywang. <laughs> Thank you, thank you sa, nuno, sa mga nanonood. Ayan. <sighs> See you next time <laughs> sa ating mga videos.